Attended vehicles, one thousand.
Tapos tapos nakaano po kasi diyan sir yung
Ay kapatid, unattended yan.
ah.
May problema kung ganun. Dapat pag may violation, ticket eh. So dahil wala kayong paniket, clean up ninyo.
Mm.
Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Clean up mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Intindihin ninyo yung ordinansa. Ba't nyo kailangan kausapin ang boss niya para baka mag-o-offer? Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Sana wag na ninyong gawin ito, kapatid. Hindi ko kino-question ang ordinansa. Ang questionable kung paano nyo ipinapatupad. Kapatid, excuse me, unang tanong, nandun ka ba?
Andun po nung una, pero
Ikaw? Ay, maniwala ka sa akin. Walang sasang-ayon sa'yo, kapatid.
base po sa nangyari, ano po yung wala po ba siyang pagkakamali sa
Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol. May violation siya. May pananagutan siya base sa ordinansa one thousand. Ang questionable, bakit ninyo clean up ay nakaharap nyo? Ah, ito, nakaklamp, no?
Na ano baga.
Anong oras kayo clean up?
Ang sa resibo po, eight thirty-five eh.
Patay na na si ba? Nandyan kayo nung mag-clamp.
Opo, nandiyan po kami sa loob.
Hindi nyo naramdaman. Nakalagay dito, Brother Matt, oh. Attended vehicles, one thousand. Motorcycle, five hundred. Light vehicle, two thousand. Medium, three thousand. Heavy motor vehicles, four thousand. Super heavy motor vehicles. Saan kayo kumain?
Doon po.
Bumili lang po ako ng pagkain.
Doon bumili pagkain dito. Dito.
Ba't diyan kayo pumarada?
Galing po kami sir ng ano eh, sa uli.
Maluwag naman, Brother Matt. Ang tama nito.
Tsaka marami dito sir truck nung ano eh, paradahan namin.
Hindi, ang tama, pag may tao, ticket. No? Naramdaman ninyo nung mag-clamp?
Kortina kasi sir. Hindi po, nakita ko na lang may pag, pag sabi nito may city, may Imus daw. In-start ko, pagsilip ko. Sabi niya, huwag mabante, may kalab na. Sabi sa akin nung taga City Hall.
Hmm.
Kaya pinatay ko na lang po ang truck.
Okay. Nasaan ba ang boss nyo?
Nasa kanila po kasi na- may sakit eh, <laughs> nag-hospital, nagki-chemo siya.
Nagkekemo ang boss mo?
Ano lang po ang ano namin yung si mga sekretarya lang po ang tao po.
Sekretarya, tsaka
Magkano ang sweldo mo sa isang araw?
hindi po kami arawan sir, pag biyahe po. Pag wala pong biyahe, wala pong kita.
O di wala kang kita ngayon.
Wala po.
Okay, Bro Jerry, punta tayo sa City Hall. Sama natin to. Tama naman na hindi dapat pumarada. Ano? Sabi natin obstruction. Itatanong natin, titingnan natin kung ano nakalagay sa ordinansa. Kasi clearing eh, ibig sabihin clearing, pinagbabawal yung obstruction. Eh, nag-clamp sila.
Ay lalo nang lumala. Lalo nang nag-obstruct. Parang mahirap i-justify yon. Parang ang dating sa nag-iisip, pera-pera lang. May picture ka nung operatiba, yung mga taong patingin.
Opo.
Patunay na nandito kayo.
Oo, tama. Tama, boss.
Kasi kung wala kang nakipakitang picture, baka nagkukwento ka lang o nagdadahilan ka lang.
Oo.
Yan po, sir. Salamat po.
Ay, oo. Brother Jerry, oh. Medyo maliwanag lang. Pero yan, oh, may operatiba. Importante, may ebidensya tayo na nandyan ka.
Opo.
Kasi kung wala ka, may katwiran sila na mag-clamp.
Tama po.
Hmm. Ah, misis, may mga lakad pa kami, ano?
Kumbaga wala.
Sacrifice ka muna, huwag ka munang kumain. Kami naman, di pa rin kumain. Isasama ko yung mister mo. Okay? Mm-mm. Sige, sama ka sa amin. Ay, good afternoon. Si Hepe, yung chief ninyo, nandyan?
Nasa field po ngayon.
Nasa field. Sinong assistant niya kaya? O kahit sa operation. Brother, good afternoon. Mm-mm. May tumawag sa aming opisina eh, truck driver. Pwedeng makita yung ordinansa niyo. Yung sa clamping.
Apo.
Hmm. Patingin. Driver, namumukhaan mo sa kanila kung sino yung nag-clamp o yung kasama.
Hindi ko po nakita nga po kung sino, kung sino po nagklam ng truck, sir.
Hindi, may picture ka. Hindi, patingin kung sino yan. Ito, sino to?
Isa po sa nag-ano po namin yan.
Tao ninyo, no?
Opo.
Ito ba ang nagbigay sa'yo ng resibo?
Hindi po, yung isa po.
May pangalan ba dito? Sino itong si M S N D R?
Si Mark, kay Ma- Mark po.
Makan. Patingin nga, brother, ng ordinansa. Basahin ko lang, ha. The provision of this ordinance shall cover the clearing of all public roads, including all sidewalks, streets, avenues, alleys, bridges, pedestrian lane, parks, and other public places within the territorial jurisdiction of the City of Imus. Any person violating the provision of this ordinance and the public code of the City of Imus for the illegal parking shall be fined as follows. Attended vehicles, one thousand.
Tapos, tapos nakaano po kasi dyan, sir, yung...
Ay kapatid, unattended yan.
Ah, sir, actually, ganito po kasi yan. Pwedeng makapag-ano po ng...
Sige.
Kasi, sir, actually, kausap namin siya pa.
Mm.
Actually, hindi naman po namin siya tutuluyan dapat. Ang, ang ano po kasi namin, together with the S I T M O, ah, ang ginagawa po kasi namin sa operation na yan, kinaklamp lang po, tapos titikitan lang po siya.
Mm. Okay.
Tsaka at tatanggalin po yung clamp.
Ah, by the way, brother, ano, public service, public interest. Naka-video tayo, ha?
Opo, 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 opo.
Kasi wala naman tayong pag-uusapan personal para Uh, alam ng publiko, alam ng mga truck drivers, ano bang naging issue. Uh, amenable ka, brother, na yung driver nasa truck.
Mm, mm.
Okay, sige, tuloy mo.
Tapos ang inaano lang po namin, kinakausap po namin siya. Ah, actually, sa totoo, Brad, alam mo yan, ang tagal natin nag-usap, ayaw ka namin ganyan na.
Yeah.
Kasi ang naging problema, yung license mo is huli ng L T O na
Opo.
O, sige.
nakaano. Tapos sabi ng seat mo,
Uh, so, ang dala mo, ticket.
Opo.
ticket din po.
O, sige, ngayon.
Yung seat mo po, yung traffic namin, ah, inaanuhan siya na i-issuean ka namin ng ticket.
Okay.
Eh, ang sabi niya sa amin, ah, bahala kayo kasi kayo ang may batas niyan eh.
Hmm.
Sabi niya, sinabihan ka pa para tawagan yung boss mo. Eh, ang sagot sir sa amin eh, yung boss ko kasi parang presidente yan. Maraming tatawagan na galamay, yung galamay niya tatawag sa amin.
Kumontra ka kung mali ako, ha?
Go ahead, sir.
Sa pagpapatupad ng batas, wala siyang karapatang magdikta. Kahit ba sabihin niya yung boss niya, presidente o councilor o sino, wala sa usapin yon. Ang tama, may violation siya, tikitan. O sige, bakit nauwi sa clamping?
Um, ayun nga po, kasi naka-illegally park. Ang ginagawa po namin, that, kasi hindi po kami nag-issue ng ticket. Dito po talaga in-issue ng ticket. Violation form lang po yung dadalhin po dito para, para ano po, dito po titikita.
Sige, tuloy mo.
Wala po kami dalang ticket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh, traffic enforcer na kasama namin.
May problema kung gano'n. Ang violation niya, traffic violation eh.
Mm.
Dapat pag may violation, ticket eh. So dahil wala kayong paniket, clean up ninyo.
Mm. Ah, sir, yung ano po namin is part po ng road clearing kagaya.
Clean up mo, o sige.
Kasi naka-obstruct po.
Clean up mo kasi naka-obstruct. O ilang araw na siyang naging obstruction lalo dahil clean up mo. Pero malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? Ay clean up mo eh. Ay di mas malaki pang problema sa inyo. Lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka nahuli? Kagabi.
Alas otso.
Alas otso ng gabi.
Opo.
O di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may kurbada doon. Pag may naaksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, kapag attended, ang mumultahan niya, one thousand pesos. Ang tama nito, sundin nyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Klinamp mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Alam mo, ang problema talaga kapatid, marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Napag-alaman ko, yung boss niya pala, nagdadialysis eh. May malubhang sakit eh. Ang request ko sa inyo mga kapatid, Intindihin ninyo yung ordinansa. O, baka hindi nyo alam. Pag hindi nagsettle ang driver, pwede kayong mag-report sa L T O. Alarmado siya. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto niya, mapipilitan siyang magsettle ng one thousand. Eh kasi kapatid, ano, hindi naman kaya kita sinasabihan eh, kinakagalitan kita. Nakakaawa yung mga motoristang nabibiktima eh. Ba't nyo kailangan kausapin ang boss niya? Para baka mag-o-offer?
Ay, hindi naman.
O, eh, ako, sa, sa taong bayan, yun ang iisipin.
Sir, excuse, ah, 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 sir, hin- hindi po ako nagsabi na ka- gusto ko makausap ang boss.
O sige, bakit gusto mong makausap yung boss? Hindi, bakit kailangan tawagan pa niya ang boss niya?
Ah, actually, hindi po ako ang nag an, ah, nagsabi po noon.
Siya yung nag-ano, siya po yung nagsabi.
Ang inaano ko po ang yung sabi ng enforcer para makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyayari. Pero wala po ako.
Ganito nga kapatid, sa pagpapatupad ng batas na kapatulad nito, walang pakialam ang boss niya. Nandito, hindi ito trabaho ng congressman. Nakakaawa lang yung katulad niya na base do sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Kumbaga, mas malaki pa ang violation nung nag-clamp eh. Pati yung team leader eh. Sana wag na ninyong gawin ito kapatid. Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. So by the way, uh, gentlemen and ladies, hindi ko kinu-question ang ordinansa. Ang questionable kung paano nyo ipinapatupad. Pasensya, hindi ko nahihingin yung iba pa ninyong katwiran kasi base sa ordinansa kapatid, very clear, mali ang ginawa po ninyo. Eh nakarating pa sa kanya, five thousand ang babayaran niya, may nagsabi sa'yo.
Opo, ito po. Sabi po sa akin, nakalagay po dyan na ano, five thousand.
Oh, mali. Attended eh.
Eh po.
Hmm. So nakalagay dito kapatid, attended, di ba? At na-witnessan mo sa pag-uusap, nagkaharap-harap, di ba? So ang babayaran niya, one thousand lang.
Opo. Sa ano po kasi to, sa truck, kaya five thousand.
Hindi, kung, kung kapatid, kung walang driver.
Kung, opo, kung walang driver.
Oh, ay ang pagkaalam niya, five thousand. Siyempre, usapan tayong, tayo naman, hindi lang kahapon pinanganak, ano, hindi ko naman, hindi ko naman sinasabing kayo ganon.
Opo, yes po, yes.
Pero sa sitwasyong ganon, five thousand, ang laki nun ah. Kung ito ay may diskarte, boss, baka pwedeng pag-usapan ng, yes.
Pero sir, excuse po ah, kung hindi rin naman po kasi matigas yung ulo ni sir, pinapaalis naman po din sila sir eh, para hindi matuloy. Hanggat maaari naman po ayaw namin talagang
Wala.
Kapatid, kapatid, excuse me, unang tanong, nandun ka ba?
bayarin yung violation. Andun po, nung una, pero
Ikaw? Ay, maniwala ka sa akin. Walang sasang-ayon sa'yo, kapatid.
Nung sinasabihan po siya na ano, iba yung naging gesture niya kasi doon sa mga tropa.
Kapatid, yung gestures, kapatid, wala yun. Kayo, professionals, marunong, dapat may paninindigan. Kayo ang masusunod. O, paano ngayon? Lumalabas, kayo pa ang mali. Pasensya, kapatid, hindi acceptable yung sinasabing matigas ang ulo. Pinapalis, ayaw umalis.
base po sa nangyari, ano po yung, wala po ba siyang pagkakamali sir?
Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol, may violation siya. May pananagutan siya base sa ordinansa one thousand. Ang questionable, bakit ninyo clean up ay nakaharap nyo? So again, tayo naman lahat nagkakamali eh. Ako naman nagsasalita on behalf of the driver kasi makikita naman natin, mababa lang yung pinag-aralan niya, hindi niya kayang pagtanggol sarili niya. Walang personalan ito, pero kapatid, with respect to our chief, dahil wala siya, hopefully, maipatupad ito ng tama.
Opo.
Kasi next time na magkamali kayo sa ngalan ng public service, magsasampa ako ng kaso kung sino ang dapat managot. At ang gagamitin kong backup is the ordinance. So please. So Brother Matt, bigyan mo ng one thousand to. Binigay ko ba sa yung pera? Ba't yung perang inano ko? Ba't wala sa bulsa ko? Tingnan, unan dyan. Yung mag-asawa, hindi pa kumakain. Saan magbabayad?
Treasurer's Office po.
Oh, one thousand sa ticket. Oh, kumain ka.
Dito na lang po, sir, sir.
Sige. Oh, dagdag mo yan doon sa dapat mo. So, brother, klaro ha. Ito yung first and last.
Yes.
O sige, oo.
Opo.
Kapatid, ito. Thank you ha.
Ah...
Ano, brother? Okay.
Opo.
Sige ba? Ingat ha.
Opo.
Mm, ingat. Oh, wala nang clamp ha.
Opo.
Mm.
Ay, sir.
Yung okay ka na.
Opo, sir. Maraming salamat.
Basta, basta tama yon ha. Huwag kayong magsusuhol.
Opo.
Tapos pagka ganyan, magpicture kayo. Mag-video. Para may magamit tayong ebidensya.
Opo, sir.
O, misis, yung nawala sa kanya sweldo, binigyan ko na ha, one five. No? Tapos, okay lang yon pagka inaantok, pumarada, matulog. Ba't hindi mo na lang ipinasok dyan?
May mga dumada, parada ang motor, motor dyan.
Ah, ganun ba?
May mga nakatira sa
Huwag niyong, huwag niyong pipilitin magmaneho kapag inaantok. Ah? Kasi minsan lang ang aksidente, minsan lang mamatay. Pag namatay, hindi na mabubuhay yung katawan lupa.
Opo, sir.
Kaya, pero kung hanggat maaari, maiwasan ninyong pumarada sa ganitong lugar. Okay?
Opo.
O, sige. O, misis, ha?
Thank you po. Maraming salamat po.
Okay na, sige. Okay, okay.